Get ready with me. Ayan. Ayan ang ating mga kasama. Ayan, no? Ayan, ayan. Ayan. Ito si Whiskas. Namatay ang kapatid niyang si Cassie. Tapos, ayun si Gingging. Gingging! Ging! Say hello sa vlog. Ayun, makulit. Siya ang pinakamalaki na dito sa tatlong to. O, magkapatid yan at si Whiskas. At ang bagong member ng ating baby girl. Ang isa pang ulila. Ulila ka na ba, bebe? Ang baby namin, maliit pa. Si Shiba! Shiba, ang masiba sa Whiskas. Wala na kasi siyang nanay. Ayan. Bigla lang siyang nakarating dyan sa likod ba, dyan sa, ano, harap ng bahay. Ayan naman padede ng nanay ni Whiskas. Gingging! Ang kulit niyong dalawa. Yung mga basurang ilalabas sa mga basurero. Ayan, nagbanatan na. <laughs> Nagbanatan na. Kanya-kanyang cage yan eh. <laughs> Nandun sa labas. Yung isa. Yung nanay. Pinapasok ko na siya kasi wala kaming kasama ngayon. Kaya madaling mag-ayos ng mga iimpake. Besides, magulo rin eh, oh. Tingnan mo. Yan! 25 kilos daw yan. Yung bagong maleta. Bago nga ba? <laughs> Mura lang yan. Sa ukay lang yan. Siyempre pa, ang mga strollers. Yan. Siyempre, dapat strollers ang gamit natin para hindi tayo mahirapan pagsakay. Although, meron namang mga sasakyan na maghahatid sa atin. Kaya lang, siyempre, kailangan gumastos ka pa rin. At yan ay lahat ay puro mga sponsors yan. Salamat kay Allah. Salamat sa mga sponsors. Hindi na natin kailangan pangalanan pa. Pero puro yan, ukay-ukay lang yan. Oh, ganda, no? Stroller. Can you imagine? Ang mahal na ngayon ng stroller sa mga pets. Pero to, pwede, Japan made yan eh. At saka yung mga, ano niya, mga bakal niya. Hindi naman sobrang bigat. Pero at least, anim yung ano niya, yung gulong. Ito naman, Divisoria yan, China yan. At yung bag, sponsor rin yan. Kay Gingging yan. Pero ngayon ay dito na kay Lilipot. <laughs> Sa ating baby girl. At sa itong ukay-ukay na to, sponsor rin yan. Buti na lang napakabait ng aking friendship. Siya na lang lahat ang nag-aasikaso para to matulungan na ako. Mag-impake lang. Hindi lang yan. Yan pala yung mga gamit. Wala pa yung ibang mga talagang, sabi nga, lipat bahay. Lipat, lipat, ano, lipat bagong buhay. <laughs> Lipat bahay, bagong buhay. At napili natin mamundok na lang. Ayos nang higa, baby girl na. Kawawa ng baby girl. Ang nagkakagulo na ng dalawa. Don't worry, anak. Ang mga pagkain nila nandun sa taas. Sana naman may mag-sponsor ng mga cat food. Sabi daw meron. Pero hopefully, hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa. Kasi kung tutuusin, ako lang naman ang tagapag-alaga nila. At ang Allah, ang Diyos ang bahala kasi siya nagpro-provide. So, don't worry, be happy. Ang dinadala nila ay happiness. Kasi, tingnan mo to, tong batang to. Kaliit-liit na kuting. Bakit ewan ko ba kung sino naman nagtapon ng kapitbahay dito. Nawala ng nanay. Di pa sinama yung nanay eh. Diyan nga sa tapat kawawa eh. Bagong anak pa lang yung ano, yung dalawa. Siguro mas maliit pa dyan noon. Pinadedede na lang ng milk. Yung milk ngayon, thank you Ate Lydia Laborera dahil marami rin siyang mga pusa sa bahay. At saka kay Heidi Laborera. Mag-i-sponsor siya ng milk. At thank you rin para sa ating cellphone na bigay rin sa atin. Kasi itong cellphone na to, gamit na lang to for recording para matuloy pa rin ang ating pagvi-video, ang ating pagbablog kahit hindi tayo namomonetize ng YouTube. And thank you nga pala sa 43K na mga viewers ni ng ating aso na si Poleng during the time na umiinom siya ng Yakult and Mondex. So, please watch out for our journey on the following days. Inshallah, makakaalis na rin tayo or makakabiyahe na rin tayo safely, and with Allah's help ay talagang everything will be okay. At sa aming paroroonan, kung saan man bundok yan at dagat, <laughs> maraming salamat sa inyong pagtanggap. Gingging, say hello. Wala, ang gulo-gulo talaga, oh. Tingnan mo. Ang gulo, para talagang lipat bahay. Ayan lang yung mga damit ko. Pero hindi pa yan. Marami pa yan. Yung iba, napangakuan ko na yung mga ibibigay ko na sa iba. Para malesen na yung ating mga damit na bubuhatin. Hindi naman tayo magdadala ng ibang gamit. Damit lang, pagkain, at saka mga pusa, at saka gamit sa pagluluto. Alam niyo naman ako. So, buhay probinsya. See you all in our next vlog. Bye everyone!